Tignan natin yung mga pinamili ni Dan Kwakwak, guys. Ay, may mangga ako. Yun. Thank you. And may strawberries. Yung snacks ko kasi mga putas. Strawberries and napakaraming ano, kiat-kiat, guys. Yan. Wow, thank you so much, Laka. Ay, dami naman biniling fruits. And saging. Hindi ako pwede kumain nito kasi I'm constipating. Kitchen tissue. Ayan, kakain na tayo ng mangga. Kakakain ko lang ng rice, tapos kakain na ako ng mangga. Ito lang daw yung nahanap niyang mangga. Sabi ko nga parang hinog na siya eh. Pero matigas naman daw. Parang gusto ko ng maasim kasi. Hagas ti panateng. Tara, kain na tayo. Kain na tayo ng mangga. Sausawan ko bagoong na may apple cider vinegar. Sabi ni Dan Kwakwak, walang hiyang manggang yan. Nilibot ko ng buong Hong Kong. Hindi ako makahanap. Ito lang daw ang <laughs> nahanap niya. It looks so sour. Parang naglalaway na ako, guys. Let's eat na. Hindi naman maasim. Ano ba yan? Akala ko sobrang asim. Yung amoy lang pala niya. Wala silang kwakwak. Nagpa-dry ng labahin namin.
Tingnan nyo naman ang manggang to, oh. Parang maasim, no? Unang tingin mo. Napakaasim. Pag kinain mo, nako. Hindi naman pala maasim. Bagoong yan, guys. Sabi ko yung hilaw ang bilhin niya, yung green. Kaso wala daw. Nandiyan niya. Hi! <laughs> Kaya mangga? Ama, nalsem na, guys.
Ha?
Ama, nalsem.
Nalsem?
Ano naman naman?
Madik. Isaw-saw mo tagkilig-kilig mo, ah.
Apa nga, madim?
Apa atoy? Alam na tan. Among kwartam, di ba? Makataki na.
Ano? Taki, ungkuha na. Hindi ka apple cider vinegar.
Matan na, maalat si kasukan.
Nya di baga.
Sugat na watan.